Hi Momshies! For today's video, mag-update po tayo dito sa aming bathroom. Ayan, so ito po yung pinagawa naming aluminum door coated white. Ayan, ang ganda ng handle nito mga momshies at disusi pa. Nalagyan ko na rin ng bathroom sticker itong pinto para hindi malito yung ibang gagamit kung saan yung gagamitin nila. So nalagyan ko na rin ng hanging door hook para sabitan ng towel, ng damit. And then may sabitan na rin dito ng face towel. Naikabit na rin yung acrylic wall mirror para may magagamit tayong salamin dito sa bathroom. Ayan. So napalagyan ko na rin ng soap dish dito sa may baba. Ayan. So para hindi nakalapag lang sa may lavatory yung sabon. And then meron din ditong lalagyan ng baso, toothbrush, toothpaste. Ayan. So para organize yun lahat. And then meron ditong corner storage rack. Lalagyanan niya ng shampoo, conditioner, sabon, body wash, at kung ano-ano pa. Ayan. Ito rin yung aming shower at gripo na color black para sa team na team puti at itim. Ito rin yung aming timba at tabo na color white. Ayan, napakalaki nitong timba na to mga momshies. Ayan. So mag-update ulit tayo mga momshies sa susunod kapag na-organize ko na ng maayos. Ayan, salamat sa panonood.